Good morning everyone! Ito nga pala yung continuous ng aking paggagawa ng lemon scent na dishwashing liquid. So, makikita nyo yung linaw at yung lapot ng aking ginawang lemon scent na dishwashing liquid. Sa katagalan nga ay nakukuha ko na rin yung kung paano magtimpla ng dishwashing liquid set na binili ko sa online. Uh, malalaman ko kung malapot siya or malabnaw. At least medyo nakakabisado ko na kung paano. Isa nga sa libangan ko itong paggagawa ng dishwashing dito sa bahay. Maganda rin talaga itong uh, pantinda at malaking tulong din talaga ito sa mga panggastusin kahit maliit lang yung kita. Sa dishwashing liquid set ay nakagawa ko ng fifteen liters na lemon scent. So, susunod naman na gagawin ko ay calamansi scent. So, hinihintay ko lang talagang tapusin itong paggagawa ko ng uh, lemon scent dahil isa lang yung lalagyan na uh, pwedeng paghaluan ng aking dishwashing liquid. So, ganito pala ang pagsasara, kaya dapat ay maingat ka sa pagsara dahil meron siyang lock. Once na magkamali ka ng lagay ng takip at kapag ka gusto mong ibalik ay natatanggal na yung pinakang sealed niya. Kaya uh, mano-mano at yung maingat yung pagkakatakip ko dyan. At nakakatuwa lang at meron na naman tayong natapos na gawain. So ito na po yung aking uh, result of finished product ng aking dishwashing liquid. Ngayong araw nga ay araw ng mga tatay, so binabati ko ang aking asawa na Father's Day. So abo, kasweet naman ni Dodong ba? Ayan. At gusto ko ring batiin lahat ng tatay saan man sulok man ng mundo, uh, kahit uh, O F W o saan man kayo naroroon ay uh, happy happy Father's Day po sa inyong lahat. Yan. Nawa ay ingatan kayo palagi ng Panginoon, bigyan kayo ng malalakas at malulusog ng katawan at malayo sa anumang karamdaman. Eh, enjoy your day at uh, ayos lang kung wala kayong matanggap na regalo o uh, wala mang handa. At least ay ang ipagpasalamat nyo sa Panginoon ay kayo ay malusog at walang karamdaman. At may masayang pamilya, at kung malayo man kayo sa inyong mga pamilya ay uh, palagi nyo pa rin ipagdasal ang inyong mga tatay o ang inyong pamilya. Cellphone pala ni Billy yung ginamit dyan at medyo blurred nga yung kanyang camera. Siguro ay hindi na punasan. Sa susunod ay palitan niya ng bago, yung maganda-ganda ang camera.
O ayan, ayaw na talaga kaming tantanan o iwanan ng aming mga labahin at mahal na mahal nga kami. Ito nga yung nilabhan ko ng isang araw. Uh, halos marami-rami rin itong nilabhan ko dahil uh, pag-araw nga ay walang tubig dito sa amin. Gabi lang at may oras nga lang ang tubig. So, minsan ay gabi. Madalas gabi ako naglalaba. Sa gabi ako nagsasalang ng mga labahin, o dalawa or tatlong salangan. Then kinabukasan, dun ko babanlawan at diretso sampay na siya. Hindi ko na nga pinakita yung pagtitiklop ko dyan at baka uh, maboring na kayo sa panonood dahil puro tiklop lang naman ang aking pinapakita. Pagkatapos ko magtiklop, syempre, kailangan natin magpahinga. Pero yung pahinga ko, sinasabayan ko ng pag-aaral ko ng Korean language. Yan ay ten or twenty vocabulary ay uh, memorize, sulat, then memorize ulit. So, hindi naman talaga ganun kadali. Pero kapag mahal mo yung ginagawa mo, ay madali para sa iyo. So, lagi kong sinasabi na enjoy mo lang yung ginagawa. Yan. Nagluto nga pala ako dyan ng maruya para sa merienda. Konti lang pala yung ginawa kong maruya dahil yung ibang saging nga ay gagawin ko siyang turon sa susunod na araw para may merienda ulit tayo. Nagluto nga pala ako ng ginisang gulay. Siyempre hindi mawawala ang ating favorite malunggay. Nakakalbo na nga ang puno ng malunggay ng aming kapitbahay. Hindi na nga namin hinintay na kumapal yung dahon ng malunggay. At ito nga yung sahog na lulutuin natin ginisang gulay. May giniling, may sitaw. Siyempre hindi mawawala ang bawang at sibuyas at kalabasa. Ginisa ko na nga ang bawang at sibuyas at sinunod ko naman ang giniling. So inintay ko lang na mag-brown yung ang giniling. Sinunod ko naman ang kalabasa at hinintay ko lang na kumulo at nilagyan ko ng tubig. Konting tubig para may, may sabaw naman si Nisi. At sinunod ko naman dyan ang sitaw. Nilagyan ko ng uh, paminta at pampalasa. So pagkakulo nga, nilagyan ko ng mamasitas. So madalas naglalagay ako ng mamasitas o oyster sauce. Pagkakulo nga, ay isinunod ko na itong malunggay. Medyo nilagyan ko ng konting sabaw para masabaw yung pagkain ni Nisi at hinayinan ko na nga siya ng kanyang kakainin. Palagi nga yan siya ang inuuna ko na siya ang kumain para makita ko kung gaano karami o kaunti yung kain niya. So akala ko dito siya kakain sa lamesa. Pero mas gusto niya doon sa lamesang maliit. Ayan.
Mas gusto niya nga yung kalabasa dahil nga ay medyo maligat. Maligat or ma, malagkit-lagkit yung kalabasa. So yan nga pala yung lamesa na sinasabi ko kanina na siguro twenty fourteen, nasa akin na yan. Nanggaling yan kay missionary. So kinip ko hanggang sa um, ngayon gamit na gamit kahit sa pag-aaral ko ng Korean language. Yan. Naubos nga ni Nisi yung kalabasa. Nagustuhan niya, hindi nga siya nagkanin pero thankful naman dahil naubos niya yung kalabasa. Nagustuhan niya yung lasa ng uh, ginisang gulay na mayroong giniling. So medyo natutuwa nga ako sa katawan ni Nisi ngayon dahil medyo nagkakalaman-laman kumpara noon na talagang sobrang pihikan siya sa pagkain at medyo nakaka-recover na rin siya ngayon. Sinasanay ko talagang kumain si Nisi ng gulay para hindi siya dumepende sa mga frozen food. Mahirap na kapag ka ang bata ay nagkasakit. So nagpapasalamat nga ako sa Panginoon dahil malakas siyang kumain ngayon at uh, maayos ang katawan niya at hindi siya nagkakasakit. Kinulang nga ako sa plastic bottle kaya nagpabili ulit ako kay Billy sa bayan. Kinahaponan nga ang ulam ni Nisi ay noodles na may malunggay at binila ni Billy na fried chicken. May time talaga na mahirap din mag-isip ng mga pwedeng ipaulam kay Nisi na masustansya, lalo na kung ang budget ay hindi rin sapat. Merong may time na sagana, may time din talaga na kailangan mo din talaga mag, maging madiskarte bilang isang nanay. At salamat na lang at nandyan si Billy dahil nandyan siya na nagsusupport. So yun lang, salamat po sa inyong panonood. Bye, be kind.